Alam mo yung minsan confident ka na sa English mo, tapos mali pala yung grammar. Madalas na nangyayari yan, ano, lalo na sa mga simpleng taong katulad natin. Kasi syempre, hindi naman tayo sanay magsalita ng English, ano. Kahit mga simple sentence lang, nagkakamali pa rin talaga tayo. Although hindi naman talaga natin napapansin yan dahil nga, syempre, na-overlook natin. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin yung 5 grammar mistakes na kadalasan nagagawa natin mga Pilipino. Simple lang naman ito, ano, para maayos agad. Mistake number 1 is wrong grammar. Wrong grammar, di ba rin? Wrong grammar, di ba? Pero actually yun ay subject-verb agreement lang. Halimbawa, di ba inimig natin, she go to school every day. So, alam mo, mali agad yon. Dapat, she goes to school every day. Paano ba yung naging mali? Yung she go to school every day. Ganito kasi yon. Singular subject, ang kailangan niya ay singular verb. So, since ang ginamit natin ay she, ibig sabihin singular, so ang gagawin nating verb ay goes. Ano? May ES na, she goes. She goes to school every day. So, ganun yon. Next grammar mistake natin ay paggamit natin ng is at are. Is at are, kailangan ko naman hinahawakan. Tandaan mo lang na yung is ay para sa singular at yung are ay para sa plural. Ano? Singular subjects, tsaka singular verb. Simple lang yun pero common error talaga siya. Ano? There is many problems. O, diba? There is yung ginamit mo, tapos gumamit ka many problems. O, diba? Problems. Diba plural na yung problems? So, dapat, there are many problems. Ano pa ba? There are rules. There is rule. O, diba? There is rule. Tapos, there are rules. O, ganun. So, my friend is here. So, hindi natin pwede sabihin, my friends is here. No. It's, my friend is here or my friends are here. Mapapansin natin lagi, kailangan nating aralin yung plural at saka singular. Ano? Another misuse natin yung paggamit natin ng there, there, and their. O, meron akong shorts nito. Link ko na lang dito. No, may shorts ako niyan. So, yung their, T-H-E-I-R. T-H-E-I-R. O, their. Sa kanila. Diba? Kanila yun. Pag-aari nila yun. Yung there naman, T-H-E-R-E, yun naman ay parang tinuturo doon. There, sa lugar. Lugar yun, may tinuturong lugar. There.
Tapos yung their naman, they are naman yun. Pinaikling, they are. Yung their, yung may apostrophe. So, itong halimbawa natin, they're going to park. So, yun ay, ang pinahaba nun ay, they are going to park. So, pinaikli natin, they are going to park. O, example pa nung their na, their big house. So, their, may T-H-E-I-R, big house, kanilang malaking bahay. Tapos, put it there, ilagay mo dyan, o ilagay mo doon. O, di ba? May tinuturong lugar. So, yun. Mistake number 4 natin, yung wrong tense use. Tenses, ibig sabihin, pangkasalukuyan ba, panghinaharap, o pang nakaraan. Ayun, tenses yun. So, pag gagawa kayo ng salita or pangungusap in English, aalamin niyo muna kung yung panahon na kasama nung pangungusap mo or ng sentence mo. O halimbawa, nagkukwento ka, ano, yesterday I ate lunch late. O ibig sabihin, parang late ka na kumain ng lunch. So, ang panahon natin yung yesterday. So, ibig sabihin ng yesterday ay nakaraan. Ano? So, dapat past tense yung verb mo. Anong verb ba natin dyan? Yung eat. So, dapat ay yesterday, I ate lunch late. O, di ba? So, dapat alam mo din yung past tense tsaka present tense ng mga verbs. O, di ba? Ang dami natin aaralin. Pero, utay-utay lang. Ano? Ayun. Another example dyan ay, last night, we watched TV. So, dapat yung watch may ED. So, last night, we watched TV. And mistake number 5 natin dyan na karaniwang gagawa natin bilang Pinoy na nagsasalita na hindi naman sanay mag-English ay yung double negative. Ano ba yung double negative? Halimbawa, ganito. I don't have no money. Di ba? Yung don't na, merong pang no. So, I don't have no money. So, grammatically incorrect siya. So, dapat ganito lang. I don't have any money. O, ganun lang siya. Kasi negative na yung don't eh. So, wala na dapat dun sa kasunod na salita. I don't have any money. Diba? Another example is, she can't find nothing. She can't, o cannot find daw. She can't find nothing. So, dapat yan ay, she can't find anything. O, ganun lang. Simple lang. Diba? Simple lang siya, no? Maliit na adjustment yan, ano? Yung simpleng-simpleng bagay lang na kailangan nating ayusin, pero malaking bagay sa English skills mo. Kaya kung gusto mong mas gumaling pa, no, sa pag-i-English, practice, practice lang. At kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng lesson, subscribe ka na or mag-comment ka, baka may gusto kang i-discuss sa susunod. Try natin gawin. No? Maraming salamat sa panonood at see you sa next video.